So, yan guys, kakain na tayo, okay? So, pasintabi sa mga nagugutom, pasensya na. Mm. Ito yung ating uh, gulay. Sarap. Sarap guys. Good morning guys, update tayo. <laughs> Kasi tawa ako kasi dalawa nga kami dito kanina. May nagluluto rito kanina yung ano, taga Bangladesh. Tapos ngayon, nagluluto ako ng ano. Ito yung niluluto ko kasi. Yung niluluto ko, so nagprito ako ng daing na tuyo. Galing to sa Pilipinas, binigay nila. Ayan. Sarap, diba? Tapos ito yung niluluto ng kasama ko. Ngayon, sabi ko, I will open the aircon kasi nga ano, magluluto ako. Sabi niya sa akin, bakit daw ano, uh, mainit ba daw? Sabi ko, hindi naman. Pero sabi ko, para lang lumabas yung ano, yung amoy dito sa bintana. At syempre, binuksan ko na rin yung ating ano, yung air, ano, purify air, ano ba tawag dyan? Yun na yun. So, para hindi masyadong maamoy kasi nga, nakakahiya naman kasi may iba tayong ano dito lahi. So, dahil nga dalawa kami kakain yung karumate ko, binigay ito sa kanya, tapos syempre shinare na rin niya sa akin. So, sabi ko, uh, lutuin ko na lang din para tigisa kami. Ayan. Kasi, ayan no, ang sarap. So, yan na nga guys. Tapos, meron din ako dito ng ano, salad. Ayan, meron akong lettuce with tomato sa loob. Ayan, sa ilalim. Tapos ito yung rice ko. Parang bitin yung rice ko, no? Dadagdag ako mamaya. Ayan. Kasi parang feeling ko ngayon, ano, deserve ko ngayon dahil nga, ano, sahod ngayon. Kaya deserve kumain ng ganito. Oh, sarap. Ayan, no. Ayan. Ayan. So, siguro luto na to kasi ano naman na yan eh. Naluto naman na yan ng araw. Baka mamaya naman kasi sunog na siya. Mahirap naman, di ba? Hala, hinaan ko ng konti yung ano, yung apoy kasi ano. Ayan. Baka sabihin nila na ano. Ayan.
Sarap, oh. So, bihira lang kami magluto ng ganito dito kasi nga nakakahiya naman kasi. Pero, pupunta naman sila sa labas ngayon, nagdadasal. Binuksan ko na lang ng buo yung bintana para lumabas talaga din yung ano, yung amoy. Tapos, iswing-swing ko mamaya yung ano, A C. Ayan. Sarap na guys. Diba? Ay, buksan ko pala yung ano. Kasi may exhaust fan dito yung C R namin. Ayan. So, inon ko, buksan ko na lang siya para talagang lumabas talaga yung amoy. Para ano, walang ano, walang may papatawag sa barangay kasi mahirap na, diba? Respeto na lang natin sa kanila kasi nagluluto naman din sila ng ano, ng uh, ganito, pero ginagawa nila, hinuhugasan kasi nila, tapos hinahalo nila sa ulam, sa gulay, ganyan. So, naamoy din namin, pero hindi naman ganun kaamoy. Katulad ng daing natin sa Pilipinas na talagang uh, yung amoy talaga, maamoy ng kapitbahay, di ba? So, yan na nga guys. Hindi ko na masyadong nilublob sa mantika kasi mahirap naman pag deep fry kasi mahal ang mantika, alam niyo naman, Diyos ko. Kailangan natin magtipid. So, yan na nga guys. <laughs> Guys, di ba ang sarap? Tapos kukuha na tayo ng, kasi meron akong ginawang ano dito. Yung alam niyo yun, di ba nag-vlog-vlog ako na meron ako ditong sukang ano. Kung gusto niyo mag-ano tayo, mag-raid-raid tayo ng mga cabinet, ayan. So ito na yung ating sausawan, yung ginawa kong <laughs> suka nung makaraan, di ba? So, super perfect na naman. Ayan guys pala yung aming cabinet. Ayan. Kung gusto niyo mag-raid-raid tayo soon, ayan. So, iba-ibang ano yan. Okay? So, so ito yung ating sausawan. Oh, di ba? Tapos ito na yung ating tuyo. Ayan. Okay na siguro yan kasi nakakahiya na. <laughs> Thank you guys ha. Kinikilig lang ako kasi nga ganito kayo magluto dito para hindi maamoy ng mga kapitbahay. So, tapon na agad. Success na to, parang ano lang to, lechon. Ngayon ang gagawin natin sa A C natin, isi-swing-swing natin para ilabas talaga niya yung, yung amoy ng ano, ng daing kasi mahirap na baka mamaya. Ano naman, diba? So, safe na tayo guys kasi nga nakaluto na tayo. Hi! Close the door. You smell uh, fish, no problem?
The smell fish is no problem.
Uh,
So delicious, right?
huh?
Delicious?
Delicious.
Oh, yes. <laughs> So guys, nandito na guys sa Tuhid. Sabi niya, so delicious daw. The smell is very delicious. Okay? <laughs> Pag naamoy kasi nila talaga yung ano dito, yung daing natin. <laughs> Alam mo sabi nila, patay daw na ano, na pusa kinakain. <laughs> Sorry naman. Pero, guys, grabe, ang sarap talaga niya. Alam mo yung, alam mo yung success ka na nakaluto, ganun. Pero parang kulang yung rice ko, saglit lang kasi nagpainit pa ako ng rice konti. Kasi feeling ko sobrang gutom ako ngayon. So, meron pa ako ditong konting kanin, ayan. So, isama ko na lang din kasi feeling ko ha, papadami ako ng kain ngayon. Tapos, yung sausawan, dito na lang din ako maglagay. Ayan guys. Feeling ko lang ano, dami kong kakainin ngayon. Mm, sarap. Kunin ko na lang yung ano ko, yung stand ko kasi usually kumakain kasi kami sa kwarto ko. Pero ngayon, di na ako kakain sa kwarto. Dito na lang ako sa kusina. Ha? Kukunin ko yung stand. Hmm, bayaran mo na lang siya ng ano, twelve riyals. Kasi wala pa yung delivery. So guys, sobrang gutom na talaga ako. Grabe. Kasi naglaba kasi ako ngayon. So, eto Cyrus sa'yo ha.
Sige lang. Read. Ah, yeah. Twelve truck.
Naglaba kasi ako guys. Tapos sobrang gutom na ako.
Mabait naman yung mga kasama namin. So, yung lamesa ng aking uh, ulam, ayan yung aking daing. Tapos ito yung aking salad. Ayan yung sa kasama ko. Tapos yun yung mga kasama ko yan. Yung mga kasama ko, yung mga, ayan, mga ibang lahi, okay? So mag-check muna tayo ng kanilang pagkain kasi wala naman sila check natin. Ito yung niluto ng kasama ko. Aba, may sabaw. Tapos ito naman yung kanilang mga ulam. Ayan. Yan, special. Tapos ito. Special. Ayan, kanin. So ito naman yung ating, ay, parang panis na yun. So yan guys, kakain na tayo, okay? So pasintabi sa mga nagugutom, pasensya na. Mm. Ito yung ating uh, gulay. Sarap. Sarap guys. Siya nga pala, nag-pray na ako. Hindi ko lang pinakita dito kasi alam niyo naman. Mm. So, hindi siya maano, hindi siya ganun kaalat. Siguro dahil hinugasan ko siya konti, pero masarap siya. Mm.
বন্ধ করে lock করেন।
That's it.
কি বলে দিয়া?
Mafi. Thank you. Kalat. Let's eat, Nor. Magdadasal na kasi sila, guys. Um, pagbalik nila after one hour pa naman. So, wala na yung amoy.
Ito lang talaga mahirap pag may kasama kayong mga ibang lahi.
Oh, delicious, huh?
Hmm, Malis. Come, let's eat.
Oh, sorry, I'm go.
Okay, Malis.
Okay. What Malish? And Malish. Malish.
Because maybe um, you angry smell coming.
Ah, sure, no problem.
Ah.
Also friend, no problem. So you smell and then you no need cook.
Two hits said no problem now. Two hits of friend.
Smell and then you no need cook.
Can you say hi to my vlog? Para alam nila na.
Hi guys, how are you?
Ganda. Oh, alam niyo na ha? This two hit from Bangladesh. Single looking for girlfriend daw.
Handsome.
Handsome.
<laughs>
Um, looking for girlfriend. Just message. Hmm.
Check my Facebook account name.
Hmm?
Name.
Tell to your mama first, maybe jalan your mother.
Oh. Okay, thank you. Bye.
<clears throat> Okay. Bait naman sila. Hmm. Nagda-dryer pa ako pero kumain na lang muna ako. Hmm. Sarap.
Mm. Guys, thank you for watching. Hindi ko na pala tapusin kasi nakakahiya na sa inyo. <laughs> Haba na pala ng video ko, okay? So, thank you for watching and stay safe. God bless. Pag gusto niyo magluto at O F W kayo, mm, pakiramdaman niyo yung mga ka-flatmate niyo. Pag okay naman sila, magluto kayo. Pag hindi naman, eh, respeto na lang, okay? So, katulad ko, mabait naman sila. So, okay lang yun. Tsaka dalawa lang niluto ko. Thank you for watching. Bye-bye!